Hello mga paps, good morning. Dito na naman tayo sa panibago nating review dito sa Suzuki Address 113. Siya nga pala ito. Update ko lang kayo ah. Yung Suzuki Address ko na yan, 4 years na yan. So marami na siyang napuntahan. Tignan nyo kung gaano kalayo ang tinakbo. 91,777. Sa loob ng 4 years, ganyan ang tinakbo. So partida, sira pa ang speedometer niyan. Lintik kasi yung nag-vulcanize niyan, sira. Kung pagmamasdan yung mabuti, sa loob ng 4 na taon nagserbisyo sa akin ng Suzuki Address ko. Medyo quality pa naman siya. Ganyan katibay ang Suzuki. So sa kulay, hindi pa naman siya nagfe-fade. So kahit sabihin visible yung mga scratches, pero representable pa rin ang ating Suzuki Address. Yan, medyo hindi natin siya nahuhugasan. So yung sa pagdating diyan sa ano, sa mga pinalitan ko, so normal lang palitan natin yung preno, brake pad, gulong, syempre sa loob ng 4 na taon. So kung mapapansin nyo, yan ang ating rotor disc, napakanipis na. So may plano tayong palitan na yan dahil delikado kasi may nabalitaan tayo na sumemplang dahil sa rotor disc na yan. So ito nga pala ang sira. Ang sira ng ating speedometer kung bakit hindi na siya gumagana. Kung iisipin mo, kung sa loob ng 3 buwan, kung gumagana pa ang ating speedometer, siguro bumalik na ng zero yan. <laughs> Based sa experience ko ha, yung speedometer nga pala bumabalik sa zero yan. Kasi nangyari yan nung naka-Wave 125 pa ako, ang ginagamit ko, halos lumagpas ng 100,000 yung takbo. Bumalik siya sa zero. So ayan mga paps, sa mga minodify ko naman, so ang nai-modify ko dyan, yan, yung bracket niya. Nabili ko siya sa Pasig sa may Scap, sa halagang 1,700. Sulit siya, dagdag pogi rin sa ano natin, sa Suzuki Address natin. Basag na rin. Basag na rin yung aking heat guard ng muffler dahil sa kalokohan ng tricycle driver. Binangga ako sa bandang Floodway yun. Binangga niya ako, yan, may basag nga rin pala yan. Basag rin yan. Yung clearance natin dyan. Ang payo ko lang mga paps, ingatan natin yung motor natin, lalo sa mga pyesa. Napakamahal ng pyesa ng Suzuki. Kasi naranasan ko yan. Pangalawang Suzuki motor ko na to. Una, naka-Raider ako.
So ito, ayan ang itsura. So pagdating nga pala sa belt, sa mga panggilid, stock pa rin siya. Naka tatlong beses na ako nagpalit ng belt tsaka bola. So ito, pinalitan ko na rin to, yung kickstarter. Pinalitan ko na yan kasi napudpud rito. Nabibilog siya diyan sa lugar na yan. Napaka-importante niyan. Yan ang advantage natin sa mga kumpara sa ibang scooter. Yung mga ibang scooter ngayon wala nang kickstarter. All stock yan. Stock ang side mirror natin. Yan, stock pa rin yan. Napakatibay ng ano, wag niyo mang wag sa mga nagmo-modify, mahanga naman ako talaga dahil gusto nilang gumanda lalo yung motor nila, pero para sa akin, loyal tayo sa pagiging stock. Ayan, eto may mga basag na yan, may mga basag na siya. Pero pinapakita ko sa inyo to para sabihin yung actual talaga. Yung actual na kung gaano katibay ang Suzuki Address. Ayan siya, ayan ang kabuuan niya. Ang kagandahan sa Suzuki, hindi agad nagpe-fade yung ano, hindi nagpe-fade yung kulay niya. Bumibili nga pala ako ng gamit sa Suzuki sa may Roosevelt. Isang set niya, bali di ko basta sa halagang 1,500 or mas mahigit, parang mas maano siya, medyo may kamahalan pag sa stock. Mga sir, update ko na lang kayo sa susunod, sa mga ibang video ko about sa Suzuki Address natin. Gagawa natin ng video tungkol sa mga kung ano yung talagang mga napalitan. Pero para sa akin, sulit na sulit tong Suzuki Address na to kasi talagang katulong ko siya sa hanap buhay. Nakapag-ipon ako dito ng pera. Basta gagawa natin, Paps, ng mga update ko ano yung mga naging aberya ko rito, kung ano yung mga naging remedyo sa aberya na to, kung ano yung mga naranasan kong aberya sa lansangan. Pero sa ngayon muna, Paps, hanggang dito na lang. Sana sa susunod na review ko, manood pa rin kayo. Gaganda na natin yung pag-review dito sa tungkol sa Suzuki Address. Nire-recommend ko nga pala to, yung motor na to, kung gusto nyong gamitin sa hanap buhay. For example, sa Grab, Lalamove, Angkas, pwede rin. 115cc naman siya. Hanggang dito muna, Paps, yung ating video sa ngayon. Salamat. Ride safe lagi.